Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring.
What's up mga kanoypi? Ayan, gabi ng 24. Kasama ko ngayon si Bibi Maika. Ay! Merry Christmas sa inyong lahat mga kanoypi. Merry Christmas! Kamuha. So, nandito si Mrs. mga kanoypi sa kusina. At tinutusok niya yung minarinate ko kanina na, ano, na karne. Yung pang barbecue. Handa namin ngayon. Share namin dyan sa kabila. Ayan si Mrs.
Shout out mga kanoypi. <laughs> Merry Christmas to all.
Ayan, yung karne ng baboy na nakamarinate. Ayan, tinutusok na niya. So, kasama ko si Bibi Maika. Hello! Hello, kama! Ka!
Hi!
Hi! <laughs>
<laughs> Humihingi ka, hindi pa luto na.
Hindi pa luto yun, anak. Mamaya, no? Ano yun? Bale, nag-install din ako ng ano, mga kanoypi, ng ilaw dito sa labas ng bahay. Para mamaya, mag-iihaw kami ng yun, pang barbecue. Maliwanag. So, ayan yung in-install ko na, ano, na ilaw. Tapos, dito tayo mag-ihaw mamaya. Ayan. Ayan. Inalis na namin yung ano, bougainvillea dyan. <laughs> Ayan.
Wow.
Saan yung mga anak? Wow, wow. No. Oh, wow. Ayan mga kanoypi, nagpapabaga na si Rinyan ng ano, pag-ihawan namin ng ano, ng barbecue. Ayan. Tayong nakatoka ngayon na magluto eh, mag-ihaw. Ayos lang rin yan.
Basta mga kanoypi.
Pero Elena, na yung lulutuin mo?
Hotdog.
Hotdog lang?
Shanghai.
Ano yung prito?
Yeah, and fried chicken.
Sophia. <laughs> Anong lulutuin mo naman, Sophia?
Spaghetti.
Wow, toka-toka ah.
Yeah.
Ayan mga kanoypi, inumpisa na ni rin yan na magsalang. Ayan o.
Barbecue. Ayan. Galing mo dyan ah. Ayan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Nag-switch tayo dito sa GoPro. Mas wide yung kuha niya kasi. So nandito sa rin yan, nakapagsalang na ng ano, barbecue. <laughs> Siya yung magluluto ngayon. Siya yung chef. <laughs> Ayos ah. Saglit lang ah rin yan. Ayan lang yung handa namin ngayon mga kanoypi. Share natin dyan sa kabila to. Yan pa yung ihaw niya eh. Ayan. Punta tayo dito sa kabila nga.
Pwede na ba ito? Ha?
Dito sila nagluluto eh. Mga kanoypi.
Ay, ito ba?
Hello.
Yes.
Merry Christmas.
Lagay mo na nga. Oh, Merry Christmas.
Wala pa pala.
Wala pa, hindi pa mainit.
Asa nabit kami pa kasi mang.
<laughs>
Wala daw man nagrupiti ko isa.
Mantika pa lang yung nakasalang ha, Christina.
Yes.
<laughs> Ayan, magsasalang na si Perilyn mga kanoypi. Salang ng
Uy, mababash ako dyan sa vlog mo, be.
hotdog.
<laughs> Baka mabash.
<laughs>
Mababash ka ito.
Hotdog na nga lang, mababash pa ako.
Hindi pa kumukuha.
Bakit ka mababase? Yan yung handa natin eh.
Hindi naman nakulo. Oh, dumikit na. Ano? Oh.
Anong susunod dyan?
Yung Shanghai, yung
Shanghai, tapos wow.
chicken. Oh, tapos nun kakain na tayo.
So, Merry Christmas nga pala sa inyong lahat mga kanoypi. Saan man sulok ng mundo. Kung sino man yung nanonood ngayon, Merry Christmas sa'yo. At sa pamilya mo na rin. So, ano rin yan? Malapit na ba yan?
Malapit na to mga kanoypi.
Malapit na ba yan? Bali ito yung ano, yung sobra na ano, na screen. Ginawa na namin yan na parilya. Ayan. Bali si Bibi Maika at Mrs. nandun na sa kwarto. Tulog na si Bibi Maika mga kanoypi.
Eh, nalungkot.
Ha? Totoo na yan. Wala ka namang lalagyan.
Hindi ka na.
Ayan. Kumuha tayo ng lagayan mga kanoypi. Kasi luto na yung pan dito. Tatlo. Ayan oh. Wala tayong paglalagyan yan.
Ajay labisan da nga basket na.
Buti na lang naglagay ako ng ilaw dito. Ayan, ikaw na bahala dyan magluto. Galingan mo ah. Belated happy happy birthday nga pala kay Sir Mark Ancheta ng USA. Greetings from Ate Cathy Ancheta. Ayan. At shoutout na rin sa inyong mga anak dyan, ate at kuya. So, see you soon pag uwi nyo dito sa Pinas. Alright? And Merry Merry Christmas sa inyong lahat dyan sa US. Kay Sir Winston Duran, kay Sir Ed, Ate Vicky, ayan. Shoutout kay Sir Alex Sasson, kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara. Merry Christmas sa inyong lahat dyan. Merry Christmas na rin kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Ano, wala kang siyang babatiin rin yan?
Shoutout kay Maika Almario mga kanoypi.
<laughs> Ayun, no? Sophia.
Oh.
Check natin yung ano, niluluto ni Sophia mga kanoypi.
Wala.
Tubig naman. Ayan. Sauce. Ayan, sauce ng spaghetti pala. <laughs> Ayan si Sophia. No.
Next portion.
Iba naman na yung nakasalang.
Kasi tumalpak kami.
Mantika ba?
Ayan no. Luto na pala.
Mantika, inaano ko ng disclaimer.
Luto na yung ano, yung hotdog.
Alam mo? <laughs>
O bakit may pritis na agad?
Yeah. <laughs>
<laughs>
Gutom na kami.
Shanghai na yung nakasalang oh.
Ah.
Ano yan?
Awan.
Nag-iihaw na rin yung kapatid ko eh.
Dikit, nagatumo gamin dyan, bigkang ng kabel mo. Kanang apply.
Ayan, tapos na kaming nag-ihaw na rin yan mga kanoypi. Ayan. Yung naihaw niya, nandun na sa bahay. Lalabas na lang natin mamaya. Diyan na, oh, nagsa-sound trip na siya.
Shoutout.
So, tignan natin yung niluluto nila dito kung tapos na rin sila. Tapos ka na, Sophia? Wow. Yan na oh. Oh, yung spaghetti niya. Hinalo na niya pala yung ano, sauce. So, dito tayo sa kabila, mga kanoypi. Kumusta na kay John?
My gosh, iba na naman nakasalang ka, Noypi.
Wow, chicken joy na. Ano na yan? Terlen.
Chicken joy. Chicken. Chicken joy.
Chicken ni my friend.
Lollipop. No. Chicken lollipop.
Chicken ni Perlen.
Yeah.
<laughs>
Nga chicken ni...
Ni Tinang.
No.
<laughs>
Oh, chicken. Bisan mo.
Ayan o.
Depende to na.
Ganyan lang, walang arena.
Meron yung arena, no? Dalawang beses pa namin sinabsaw sa arena.
Wow.
Wet and dry. Hanggang ganyan lang kami.
Ayan mga kanoypi, kasama ko si Bibi Maika. Gising na, ano? Gising na ang Bibi. So tayo sa kabila. So tayo sa kabila. Kami sa kabila mga kanoypi. Dito bomb. No. Uy. Andun sa lamesa. Nandiyan na yung mga handa nila, oh. Wow. Kakain ka? Ang gusto mo? Oh, wow. <laughs> Ayan na yung mga handa namin, oh.
Mami na.
Yan. Sarap.
Ginilas mo, agkwa tayo
Today, fill us with your joy. We reflect on the power of your glorious sacrifice that was only made possible through the Virgin Birth. We honor you on this blessed Christmas Day. Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas, everyone.
Merry Christmas!
Merry Christmas,
Kain tayo mga kanoypi. Yan.
Sa ano?
Alas 12 na.
Girl, lipat tayo sa ladies.
Kain na.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle All the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, go it while you're young. Take the girls tonight, sing the sleighing song. Get up on the bay, too posy for its speed, and hitch him to an open sleigh and go and take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Now the ground is white, go it while you're young. Take the girls tonight, sing the sleighing song.
Berlin.
Oh!
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Spaghetti na.
Oh my gosh. <laughs> Merry Christmas.
Wow. Yun. Ayan o, si Dopong.
Imaw.
Fresh from Baguio.
Fresh.
Ayan. Oh. Naibusan ti kanan na oh. Ano rin yan?
Ang sarap!
Ayun oh. Si Maning oh.
Merry Christmas mga kanoypi.
Ayun. Hello, bebe. Hello na ah.
Katawa mo yan.
Hi, bebe.
Hi.
Hi na ah.
Hi.
Okay, magpas mo na.
Ayan si Mrs.
Hindi ata
Grape. Sabi doon sa La Union, grape.
Hindi ko pa kaya natikman yung ano.
Sabi niya pag wala pang 7 months daw, grape juice. O, wala pang 7 months.
So, ka-video call namin yung kapatid ko sa ano, sa Bahrain. Ayan.
Merry Christmas.
Ayan oh.
Merry Christmas,
Si Ate Mili saka si Ate Bing. Yan.
Christmas mga kanoypi.
<laughs>
Ah.
Baka ng Christmas dito.
Uy, pangalan nila yung tubo siyang eh.
Ayan.
Nag-duty ang mga tao.
Ito lang anak ko.
Sarap ka.
May ka daw, anak, mami.
Pia, bukaw yung Milo.
Masarap yan si Pia.
Milo, nasa baba.
Huy!
Yan pero masarap.
Ha?
Masarap.
O, nakatutok sa kanya ngayon, ano mo.
<laughs> Tikman natin yung niluto na rin yan mga kanoypi.
Tuno featuring Bebe Time.
Matigas, sunog. <laughs>
Na. Kal. Ringyan. Tuno featuring Bebe Time. Oh.
Oh.
Ano ba yata
Matigas. Pero masarap. Panalo. Ayan, tapos na mga kanoypi yung celebration ng Christmas. Merry Christmas na lang sa inyong lahat mga kanoypi, sa mga sumusuporta, nanonood ng aking mga video. Thank you, thank you so much sa suporta nyo. So, yan. Tulog na tayo mga kanoypi. Mamamasada pa tayo bukas eh. Ayan. 12:43 na ng umaga. So, nandito na kami sa bahay. Sila rin yan, natulog na rin. Sa kabila, sila Bentong, si Budong, yung hindi gumising, talagang napagod galing bukid mga kanoypi kasi. Ayan. Nandito si Mrs. Anong sasabihin mo, ma?
Merry Christmas, mga kanoypi anak. Kamo. Merry Christmas po. Kamo anak.
Hello, Bibe!
Tapos na ang kain. Tutulog na. Kamo.
Tutulog ng Bibe?
Tulog na.
Oh, babay ka na, babay na.
Bye ka na, bye-bye. Bye.
Bye! So, yan. Kita-kita na naman tayo bukas mga kanoypi sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.